Kay bilis ng panahon, lumipas ng ilang taon. Sa bawat paggising, pagsubok ng umagang haharapin. Sa kabila ng
Dito. Dito kung saan una tayong nagkakilala. Naalala mo pa ba kung paano ka kabahan sa tuwing tatawagin ka para magsalita? Yung tipong tatawagin ka kahit hindi ka naman nagtaas ng kamay. Natutuwa ako noon sa tuwing titingin ka sa akin para hanapin ang mga sagot. O para lang hindi magtama ang tingin mo at ng prof nyo. Halos 3 oras din tayong ganito.
Ang sabay-sabay nating
Tanda mo pa ba? Hindi ka pinag-report ni sir nun. Kabado ka, te. Diyan. Diyan ka niya pinatayo. Kinabahan nga rin ako para sa'yo eh. Kala ko iiyak ka na. <laughs> Pero nasanay na rin tayo. Hayaan mo na, sabi natin noon. Lilipas din to.
Nagbago man ako, hindi kailanman nagbago ang pagtingin mo sa akin. Nakakalungkot na hindi mo na ako madalas madadalaw. Mamimiss ko ang ngiti mo tuwing makikita mong uno ang pinaghirapan mong papel o ang mga nakakunot mong noo kapag hindi mo pa nabuo ang ideya sa isip mo.
ganda ang haharapin, bagong pag-asa ang
Noon pa, tanaw na kita mula malayo. Dito tayo nagtatago mula sa aligagang mundo. Sa pagiging out of place natin mula sa kalakhan, nakakabuo tayo ng mga bagay na hindi inaasahan. Hindi ko man alam kung tayo pa rin next sem o next year, ang mahalaga, nakilala nating mabuti ang isa't isa.
Para Maguindanao, Massacre.
General Official ayon sa na nahapa na pinababa nung bumaril Vice Mayor Patuan ng harang sa massacre.
Ramdam ko ang takot mo.
Ni hindi mo nga ako mahawakan nung una, di ba? Naalala ko pa kung paano mo titigan na parang walang muwang. Staring contest ba to? Tanong ko sa'yo. <laughs> Pero nung tumagal, nasanay ka na rin sa akin, no? Hinayaan mo akong makilala ang tunay na ikaw. Walang pangamba, walang takot. Sabay nating sinilip, tiningnan, at kinunan ng iba't ibang anggulo ng maraming bagay. Mula rito, pareho tayong natuto. Pareho nating nakita ang bawat bahagi ng balita, ng mga storya, ng buhay.
Dama ko ang panginginig ng mga daliri mo sa una nating subok. Sa loob ng madilim na kwartong ito, maraming na-develop. Sa gitna ng kadilimang ito, marami ring na-expose. <laughs> Marami man tayong pinagdaan ng sablay, hindi tayo sumuko, hindi tayo nagsawa. Sapagkat alam nating hindi ito ang huli.
Ang haharapin.
Tingnan mo nga naman, naitawid din natin tayong dalawa. Ipinagkatiwala mo sa akin ang lahat. Nakakaselos man na marami kang backup. Okay lang, naintindihan ko. Gusto mo lang maging sigurado. Pero mapagkakatiwalaan mo naman ako eh. Dahil alam mo namang lagi mo ako maaasahan. At alam ko rin, hindi lang sa akin dapat umiikot ang mundo mo.
Ng panahon.
Sa madalas nating pagkikita, alam kong nabigla ka sa bilis ng mga pangyayari. Dito nagsimulang mapuno ang ating pagsasama ng maraming tanong at alinlangan. Sa kabila ng mga ito, patuloy pa rin tayong nangahas sa paghahagilap. Sa pag-abot natin sa dulo ng maraming habulan, sabay nating binabalikan ang mga pangyayari. Sa ganitong mga kabiguan, hindi tayo nagpatalo. Nagkaroon man ng ilang hindi pagkakarinigan at pagkakaintindihan, hindi tayo sumuko.
Na pulis sa Quirino Grandstand ang huling
Si Mendoza, kinumbinsi ito na huwag ituloy ang alas 3 na ultimatum nito.
Huwag mo muna ituloy yung 3 p.m.
Kapatid ko dyan, pagka hindi, ito, talagang ano, halo lang.
Kasabay ng bawat bitiw ng ideya at teorya.
Kaakibat ang kagustuhang lumaya at magpalaya.
Sadya tayong matipid sa ating mga salita, pero siniguro nating tumatagos ang bawat istorya sa ating memorya.
Sa huli, sulit ang lahat kapag natunghayan ang nabuo, lalo na't bukas sa madlang siyang dapat nakakakita nito.
Umaga ang kontrobersyal na politeismo exhibit ni Mideo Cruz sa Cultural Center of the Philippines.
Magkaiba daw kasi ang commercial art sa pure art.
Inula ng kaliwat kanang batikos sa mga piyesa ni Cruz na umano'y pambabastos sa Kristyanismo. Maging si dating First Lady Imelda Marcos.
Sa relasyon nating ito, natuto kang maghabol, magpursigi, manuyo.
Ngunit ang halaga ng ating istorya ay wala sa haba nito, kundi nasa mga karanasang nalikha sa pagbuo ng ating kwento.
Sa huli, hindi lang tayo makikichismis o makikiuso. Lilikha tayo ng mga makabuluhang kwento kasama ng masang Pilipino.
Sana ng bukas.
Maraming bagay ang nagsimula sa bulwagang ito, ngunit hindi lahat ay nagtatapos dito. Marami ka pang mapapanood na palabas sa tunay na mundo. Ang iba ay makatotohanan, ang iba ay mapagbalatkayo. Huwag kang manatiling nakaupo. Huwag kang makontento sa pagmamasid. May mas malawak pang entablado na naghihintay sa'yo. Ang iyong pagtatapos ay isang balintuna. Lahat ng pagtatapos ay hudyat ng paninimula. Sa iyong pagtatapos, masasabi mong sa wakas, malaya ka na. Pero mula sa araw na ito, kanino, saan, kailan at paano mo sisimulan ang iyong pagpapalaya?
Ang haharapin.
Pagkatapos ng lahat ng pinagdaanan natin sa karimlan, masaya nating haharapin ang pagsikat ng bagong umaga. Sa lahat ng dugot pawis na dumanak, natuto tayo sa lahat ng ating dinanas. Napakaraming kumayod at nagsakripisyo para mairaos ang mithiing ito. Sa huli, taimtim nating lalasapin ang tamis ng ating nakamit. Alam kong ginusto at inasam mo ako. Hindi mo lang alam, gusto ko ring mapasayo. Gusto kong magkasama tayo sa pag-abot sa tagumpay.
Batid kong noon pa man, pinapangarap mo na ako. Kahit ayaw mo pang aminin, alam ko, natatakot ka lang pero gusto mo ring magpa-picture sa akin. Sabay nating binuo ang bawat ideyang nagpapaunlad ng ating kaalaman. Sabay rin nating pinagsama ang lakas ng isa't isa sa pagtataguyod ng ating laban. Ngayon, sabay na tayong sasablay. Sabay na nating haharapin ang tagumpay. Sa pagsulong natin, ating patuloy na aalalahanin na ang tunay na datos ng buhay ay hindi nakakulong sa loob ng computer o anumang makina. Di ito nakaipit sa mga kwaderno o sa apat na sulok ng kwarto, kundi nariyan sa labas, sa tunay na mundo, kasama ang masang Pilipino.
Hindi tayo susuko sa hamon ng buhay. Gaya ng dati, gaya rin sana ng bukas.
Sama-sama pa rin tayo sa wakas, sa wakas. Gaya ng dati, gaya rin sana ng bukas. Ang kwento ng ating tagumpay ay kwento rin ng ating huling sablay.
Akala mo tapos na?
Hindi magtatapos ang ating mga katanungan.
Hindi magtatapos ang ating pag-unawa at paglikha ng mga teorya.
Hindi magtatapos ang ating pagkamulat at pagmumulat.
Hindi magtatapos ang ating paglikha at pagsusuri sa mga likha.
Kinaya natin
ang mga nagdaang taon.
Ngunit hindi dito
magtatapos ang lahat.
Dahil itong pagtatapos ay isa ring bagong simula
ng patuloy na paglaban tungo sa paglaya.
Gaya ng dati, gaya din sana ng bukas. Ang kwento ng ating tagumpay ay kwento rin ng ating huling sablay.